Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Rodriguez Mamasagri Channel, a faith healer, also Matarger. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sasabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a weekly gabay for the month of April eighth hanggang April fourteenth for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome sa my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a journey lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos of the maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Virgo. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mga gilap? So guys, tuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give me information po. There's an Eight of Swords in reverse, something of freedom. No, ngayon pa lang sinasabi ko na makakalaya ka na, na makakabangon ka na, makakawala ka na from toxic environment, from toxic people. No? Ito na ang panahon at pa- panahon at pagkakataon para makalaya at makawala. And this is something, the Page of Cups. Makinig ka sa intuitions mo. Makinig ka sa gut feeling mo. Hindi ka ililigaw ng ating mga gabay. And there's another of Cups with an offer. No, maraming paparating na offer, proposal, engagement, higher level of commitment. Now, there's something an offer na maaaring magdala sa'yo ng mga bagong ideas, oportunidad, and this is Star card. Healing, recovery, and hope. No? Binibigyan ka ng pag-asa na muling makabangon at muling makawala sa bangungot ng kahapon. So let's see what is additional messages. Represent with the Magician with the power of God. Na binibigyan ka ng paalala na muling manunumbalik ang iyong kaligayahan at ang iyong katauhan at kaanyuan na maaring maging maganda ang sitwasyon at maging kalmado na ang iyong pakiramdam, na makakalaya ka na, no, sa negatibong mundo. Let's see what is additional messages. And this is something, the Seven of Cups. There is a lot of opportunity coming in for you at itong oportunidad na to, magdadala at magbubukas sa'yo para sa mga pangarap, sa mga uh, bagay na iniisip mo lamang na ngayon abot kamay mo na. Desires into reality with the Magician. What is the Eight of Swords represent what? In reverse?
High Priestess, malalantad mo na, malalaman mo na kung sino ang totoong traidor. Kung sino ang totoong um, kumbaga gumagawa ng hindi maganda sa'yo. Now, this is something revealed. Now, what is the Page of Cups? There's a Ten of Wands. Now, meron talaga nagbibigay balakid sa isip mo at sa sitwasyon mo. May tinala ka na. There is something, a Page of Cups, something conclusion. No? It's happening now. Keep holding the vision. Tama ka ng iniisip. Tama ka nararamdaman. What is the Nine of Cups? Represent with the Seven of Wands. See? May offer dito na maaaring mapuproteksyon at mapapangalagaan mo na yung sarili mo. No? Kumbaga, magbubukas ng panibagong chapter to sa'yo na muling makatang, makakatanggap ka ng mga support, no? Or something protections ng ating angel spirit. What is the Star card? Represent with the Eight of Wands. Eight of Pentacles. Or there's an Eight of Pentacles. Represent something that focus and being dedicated sa ginagawa mo. Huwag ka mag-alala, makaka-recover ka na. Mag-focus ka lang sa sarili mo, sa ginagawa mo, at sa pangarap mo. What is the Magician? Represent with the Emperor. Maging mature ka na and being grounded sa decision or gagawin mong action. No? You have a maturity or being a mature enough person na kailangan mong maisakatuparan kung ano man talaga yung pangarap mo. No, huwag ka magpapagulo, huwag ka magpapalinlang, huwag ka magpapadistract. What is the Seven of Cups? Represent with the Two of Swords. Nagkakaroon ka ng difficult decision kasi magulo pa yung utak mo sa ngayon. Marami pang tumatakbo ng multiple opportunities or multiple options, no, kaya hindi ka pa makapag-decide. What is the Eight of Swords, the High Priestess? Represent with the Death card. Katapusan na, no, ng sigalot, katap, katapusan na, no, ng kasadlakan, katapusan na ng kahirapan. Na ito na yung muling pagbangon at maaaring marireveal sa'yo at maaaring magiging pasabog at bulabog sa'yo na malaman kung sino ang tumatraidor sa'yo. This is something, a transformation that lead you a new beginning. What is the additional messages? With the Page of Cups or and of course the Ten of Wands. Represent with the Five of Cups. Something reverse, something unacceptance. Unti-unti mo na matatanggap na kung sino ba talaga tong tao na nagbibigay balakid sa'yo. Especially yung obligasyon na responsibilidad. What is the Nine of Cups and the Seven of Wands? There is something, the Six of Wands, for a victory is yours. Sabi ko na. Protektado ka na, you are on the spotlight na magtatagumpay ka. Marami nakatingin sa'yo, tama ka ng hinala. There's a lot of offer, may apology pa, pero wag ka magpapadala. It's a dramatically actor or actress. Magaling siya magpaikot, magaling siya mag, Magpasakay ng tao, kaya mag-iingat ka. And there's the Star and the Eight of Pentacles. Represent the Four of Pentacles for protect your power, protect your energy, protection, mapangalagaan mo yung position mo, yung trabaho mo, yung finances mo, or any resource of income na nagbibigay sa iyo ng finances or any massive, massive income. What is the Magician? Of course, the Emperor. Represent the Queen of Cups, emotional healing. Na magiging kalmado ng pakiramdam mo, malalaman mo na you are also mature enough. Na pagdating sa emotion, di ka nagpapadala ng iyong tension. Kalmado ka na. No? Kumbaga, kaya mo na siyang laruin yung nararamdaman mo na kaya mo na ipakita sa kanila na hindi ka nasasaktan o hindi ka nahihirapan. Ganon. Let's see what is the Seven of Cups, the Two of Swords. There's a tower moment for a major, major changes. Malaking pagbabago din na magaganap sa buhay mo. Some of you guys, may taong sinira ka, may taong nanira sa'yo, may taong pinabagsak ka. No? Some of you guys, na magiging kalmado ng pakiramdam mo, kumbaga titignan mo sila pero hindi nila alam na alam mo na. Ay. What is additional messages? Pagdating sa outcome with the Eight of Swords, the High Priestess and the Death card. Clarifying with the Ace of Wands. A new project, a new plan. There is something a creative expression. Magkakaroon ka ng mga ideas, thought, and knowledge, experiences. What is the Page of Cups? And of course, the Ten of Wands. And of course, clarifying for Five of Cups in reverse. There's a Four of Wands, something celebration. Unti-unti mo na makakamtan ang selebrasyon, kaligayahan at tagumpay. What is the, what is the Nine of Cups and Seven of Wands? Clarifying for Six of Wands. There's a Five of Wands. See, maraming mga nakikipagkompetensya sa'yo. Maraming taong kumakalaban sa'yo. Maraming taong ayaw masapawan, ayaw maungasan. And there's something the word, uh, the Star card, and of course the Eight of Pentacles, and of course the Four of Pentacles, represent with the Five of Pentacles. So, see, mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay, maaaring over ka for financial loss or for financial crisis. Basta huwag kang magpapa-distract. No? At uh, umiwas ka sa mga luho at bisyo. The Magician, the Emperor, and of course the Queen of Cups. Represent with the Nine of Pentacles, be security. Maging secure ka lang sa mga kaalaman mo. Sa sarili mo. You are also mature enough, no, na huwag ka nagpapadala, no, sa mga taong akala mo transparent sa'yo. What is the Seven of one, uh, Pentacles, uh, Seven of Cups, because the Two of Swords, and the Tower moment, represent with the Lovers. Especially guys, pagdating sa love life, may tao nanira sa'yo, no? Nag nagkaroon ng trauma sa iyo pagdating sa love life ngayon. Kumbaga nahihirapan ka na ulit magtiwala pagdating sa pag-ibig. What is additional messages pagdating sa finances and career?
There's a the Fool card for a leap of faith. Na dahil sa pananampalataya mo, pagkakalooban ka ng bagong simula at panibagong eksena. There's a new job, new work, and there's a Two of Pentacles with a balance. Magkakaroon ka ng balance dito, guys, no? Emotional, physical, mental. And there's a Seven of Swords with the sneakiness. Mag-ingat ka with a cheating lying on you. Maraming tao nagsisinungaling behind your back. Matuto ka na. And there's a the Moon card for a truth reveal. Ilalantad sa lahat ng katotohanan dito. Malalaman mo ano, ano, ano man yung mga bagay na hidden agenda nito. No? Pagdating sa mga bagay, matutupad mo yung pangarap mo. And there's a Ace of Pentacles na magkaroon ng mas malaking salary, malaking pera, or either there's something, a big shot, big money coming in for you. May malaking perang papasok sa buhay mo. Ibig sabihin, lalago na yung negosyo mo, lalakas na yung negosyo mo, maaring kumbaga magkaroon ka ng proposal pagdating sa trabaho, magbabago yung career mo, pero there's something high salary. What is additional messages pagdating sa love life? There's a Knight of Swords. Some of you guys nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights. Hindi ka makatulog, balisa ka. Hindi ka mapakali. And there's a Knight of Wands. No? Kumbaga, parang tinatamad ka. No? Nawawala yung pagtsatsaga mo dito. Parang ang bilis mong mabugnot. And there's a Nine of Pentacles. nine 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 represents something, um, lesson learned. Matuto ka na from the lessons. There's a Nine of Pentacles with a blossoming. May paglago at paglakas ng finances. And there's a Hermit card. No? Spiritual development. No? Nagdi-develop about sa spiritual mo. Kailangan mo matuto sa lahat ng leksyon na napagdaanan mo pagdating sa buhay pag-ibig. And this is something, guys, with the Ten of Swords. Sabotage. Sabi ko na nga ba, may sumabotahe sa'yo. Now, some of you guys, no, sinabotahe kayo sa, sa relasyon. May taong sumapaw. Some of you, inagawan ka. Some of you guys, niloko ka. Tinraidor ka. Siniraan ka. There's a two of us by choices. Pili mo yung mga taong pagkakatiwalaan mo. Especially, kumbaga, pagdating sa pag-ibig ha, matuto ka ng um, kilalanin mabuti. No? Baka may hidden agenda to, gato, ganyan. Pagdating sa kalusugan mo, let's see. Pagdating sa kalusugan mo, there's a Ten of Cups with a happiness. Magiging masaya na ang inyong kalusugan at ang inyong pamilya. There's a Six of Cups. Pero may taong babalik from the past para ululing ka ulit. Mag-ingat ka. No? May taong babalik para buduling ka ulit. There's a Hierophant. So see, lesson learned. Matuto ka na. No? Magkakaroon ka kasi dito, guys, ng um, anxiety, depressions. And there's a Five of Swords. Magkakaroon ng self-sabotage kasi ipipilit mo yung sarili mo ulit. Mag-ingat ka. And there's a Page of Pentacles. No, wag ka na ulit mag-invest ng emosyonal. No, ng emosyon. Wag ka na mag-invest sa kanya ng emosyon, pagmamahal. Diyos ko, magkakamali ka talaga. And there's a Three of Cups, like third party dyan. No, meron lang sa yung intention yung tao na yan. Mag-ingat ka po. So let's see. In overall outcome, represent what?
All areas of your life, let's see. There's a justice card, justice will be served. Karma is waving. So ano man yung mga bagay na ginawa sa'yo, babalik sa kanila. Now, there's a four of Cups, there's something on a realization or uh, something visualized, analyzation. Kailangan mo i-analyze yung mga bagay bago ka ulit magtiwala. And there's a King of Wands, something ambition. No, titignan mo lagi magiging posibilidad. Ngayon, madadala ka na, matatauhan ka na, matututo ka na. No? Ano man yung mga bagay na ginawa nila, huwag ka mag-alala. There's a something na babalik sa kanila. At magkakaroon ka ng Ten of Pentacles for pangmatagalan. Pangmatagalan sitwasyon, pangmatagalan relasyon, magiging maganda na takbo ng sitwasyon. And there's an ace of swords with the breakthrough. At magtatagumpay ka, masusungkit mo ang corona. No, ano man yung mga bagay karapat dapat sa'yo, there's something reward of your efforts. And of course, this is something a fruit of labor. Ano man yung mga bagay na tinatamasa mo sa ngayon, maaaring tamasain mo pa rin sa mga susunod na panahon. Or either kung ano man yung mga bagay na nahihirapan ka sa ngayon, huwag ka mag-alala. Makukuha mo ng susi, no? Para malaman mo kung paano ka makakalaya at makakawala dyan sa mundo at sitwasyon na kinagagalawan mo. And the power of the deck, this is something the Nine of Cups, there's something a full of wish fulfillment. So matutupad yung mga pangarap mo. Abot kamay mo itong makakamtan at makakamit. So guys, no? This is a reading for a weekly gabay. So if you want to watch our extended weekly gabay, so ito ha, may, may extended uh, weekly gabay tayo, no? Kung gusto mo ang mapanood tong karugtong nito, at gusto mong malaman lahat ng kahalagahan, lahat ng kahulugan ng mga lahat ng nangyayari sa buhay mo, ba, uh, panoorin mo ang extended ng ating weekly gabay. So guys, once again, okay, i-clarify muna natin guys ha. Uh, kumbaga, sa, sa, sa extended reading daw natin, we have um, soul connections, no? Ibig sabihin dito, um, malalaman mo dito kung talagang kayo ng person mo ay para sa isa't isa. And because there's a something, a message from the heaven. May mensahe dito ang ating mga gabay from the heaven. And of course, we have a confession for message. Dito mo malalaman kung ano, ano ba yung nararamdaman niya against sa'yo, towards you, no? Ano yung nararamdaman niya towards you? Ano yung mga nararamdaman niya or kumbaga gusto niya sabihin sa'yo. Malalaman natin dito yan. At the same time, guys, we have an angel's number, angel synchronicities, and this is something, guys, with the um, money matter. Malalaman mo rin dito tungkol sa finances, kapalaran mo pagdating sa negosyo, trabaho, hanap buhay. And we are all, we have also will clarify for love situation. No? Nandito yung, um, nandito yung clarify for love situation and the path of the light na magsisilbing liwanag sa buhay mo.
And what lies beneath with a hidden future. Andito rin to. And of course, we have also with the shadow works for Oracle deck. No, para magkaroon ng motivation, and of course, inspirations. And this is something up to, ito ang pinaka-favorite ng ating mga viewers, no? Ang yes or no pick a card. So, dito mamimili kayo, guys, ng inyong um, kasagutan sa magiging katanungan nyo. So, pwede kayo mag-question, guys, no, sa isip nyo. At pipili kayo dito with the one, two, three. Isa lang ang pipili nyo at yung magiging kasagutan. And this is something advices for you. There's a lot of uh, there's a lot of cards here na magre-represent with our uh, angels advi- advices, no? Na malalaman mo lahat ng mga mensahe sa ng ating gabay. So guys, once again, this is a weekly gabay for the month of April eight hanggang April fourteen for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush.